Hello! What's up mga meme? It's Rico Mori and welcome back to my channel. Ngayong araw po ito for today's video, nako, mayroon naman po tayong pag-uusapan na isang napaka-interesting na topic. At ito po ha mga meme, may kaugnayan po sa puno ng papaya. Papaya? Opo ha mga meme, kasi katatapos lang po natin pag-usapan ha mga meme tungkol naman po sa puno ng sampalok. Ngayon naman po ha mga meme, pag-uusapan naman natin ng sinasabi mga paniniwala ha mga meme ng ating matatandang mga ninuno na may kaugnayan po sa ating puno ng papaya. O yung mga sinasabi pong mga hindi kainaman ha mga meme na mga bagay-bagay po na kung tayo po ha mga meme ay magtatanim ng papaya. Buisit ka, sino ba yun? Hayop na yun. <laughs> Ang ingay ako eh. Kasi nandito naman po tayo ngayon na mga meme sa labas at tayo outdoor na naman kasi ang init na ha mga meme, summer na. Kaya lang po eh, medyo maingay ha mga meme kasi pasensya na kayo. Kasi tayo nga po yung outdoor vlog na naman ha mga meme. Yun na nga. Kasi ngayong araw po to ha mga meme, pag-uusapan naman po natin ang tungkol naman po sa papaya. Yung sinasabi po ha mga meme ng mga ating mga tatandang mga ninuno na mga paniniwala tungkol po sa punong ito. Na kapag daw po tayo po ha mga meme nagtanim ng puno ng papaya sa ating ano ha mga bakuran ha mga meme, lalong-lalo na po kung tayo po ha mga meme magtatanim nito sa harapan po ng ating mga tahanan ay hindi daw po kagandahan kasi medyo may hatid daw po yan na kamalasan. Talaga ba? Opo ha mga meme, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya kung gusto pong malaman kung ano po yung sinasabi mga paniniwalang ito tungkol sa ating puno ng papaya ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga meme. Ah, ano ba to? <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme. Ngayon nga po ha mga meme, ito. May pag-uusapan tayo tungkol nga po sa papaya. Kayo po ba ha mga meme mahilig maglalamon ng mga papaya? Ako, ako po ha mga meme, hindi ko masyadong hilig yung papaya eh. Kasi parang, hmm, parang, hindi ko ano yan, hindi ko feel. Ano ba yun? Ah? Ako, may nagwe-welding pa doon. <laughs> Nako naman, sumasabay pa si kuya sa pagwe-welding eh. Ano ba yung ginagawa-gawa naman sa kapitbahay? Nagpapagawa naman ng apartment eh, oh. Ang yayaman talaga ng mga tao dito sa ano, neighborhood namin. Dami nagpapagawa. Eh siya, just bear with me na lang po ha mga meme doon sa mga narinig-rinig yung mga nagwe-welding, mga nagdadaan ng mga motor kasi nga po tayo nga po outdoor vlog. Pero hayaan na lang po natin ha mga meme kasi mabilis lamang naman po ito. Yun na nga po ha mga meme, pag-uusapan nga po natin ha mga meme ang tungkol sa puno ng papaya. Kung yung mga sinasabi paniniwala po ha mga meme ng ating mga matatandang maninuno tungkol sa pagtatanim nito. Kasi sabi nga po ha mga meme, yan daw po'y iwasan nating Itatanim sa harapan po ng ating mga tahanan o mismo sa harapan po ng ating mga main door o sa ating mga gate ha mga meme. Kung kayo po ha mga meme nagbabalak magtanim po ng puno ng papaya, eh iwasan nyo po yan ha mga meme magtanim po sa harapan po ng inyo pong mga tahanan. Sa harapan po ng bahay po ninyo ha mga meme kasi hindi kagandahan yan. Kasi yan daw po ha mga meme maaari makapaghikayat ng mga sinasabing mga negativities sa buhay. Talaga ba? Ano pa ito hinihila-hila mo yan? <laughs> Ito po kasi ha mga meme yung aking tanim dito. Oh, ito oh. Tingnan nyo, ang ganda na nung ano oh, yung tingnan nyo, pakita ko lang sa inyo ha mga meme yung aking tanim bagang yan oh. Ito, ito oh. Yung aking magnolia. Magnolia po yan ha mga meme. Tingnan nyo ang bulaklak niyan. Ang ganda oh. Yun, namumulaklak na yung dulo. Eh, inintay ko nga po kasi mamulaklak na. Ito, oh, tingnan nyo. Eh, umano na yung bumaba na dito kasi gumagapang nga ito eh. Eh, bawal nga daw, di bang sabi magtanim nga po ng mga halaman na gumagapang. Eh, ayan oh, tingnan nyo. Gumagapang na oh. Oh, <laughs> Naku, seryoso. Kaya ito po yung hinihila-hila ko. Para kasing, para kasing ang sarap-sarap kasing hila-hilahin ganyan eh, oh. Para akong si ano, si Jane, yung parang, ah, ah. <laughs> Pero huwag niyo na pong pansinin itong hinihila-hila kong ito ha mga meme, kasi ang topic natin ngayon ay tungkol nga sa papaya. Yun nga po ha mga meme, kung kayo man po ha mga meme magtatanim ng mga puno ng papaya, okay lang naman po ha mga meme, hindi naman po masama yan. Pero ang iwasan nyo lang nga po ha mga meme, kayo po'y magtatanim niyan sa harapan po ng inyo pong mga tahanan. Kasi sinasabi po ha mga meme na ang mga puno ng papaya ay madakta. Kapag kain po ha mga meme, tinusok mo lang na ganyan, yan po ha mga meme parang animoy lumuluha. Sensitive baga ang puno niya. Yung daitin mo lang na ganyan ha mga meme, talagang tagaktak na ang luha niya. Yung ano baga, yung dakta. Eh sinasabi po ha mga meme na matatanda na hindi daw po kagandahan yung mga sinasabing mga puno na madakta kapag ka itinatanim nga po sa harapan ng ating mga tahanan. Pati po ha mga meme, mga puno maasim. Opo ha mga meme, iwasan nyo yan ang pagtatanim po ng papaya sa harapan po ng inyo pong mga tahanan. Sa mismong harapan po ng bahay po ninyo ha mga meme, magtanim na lang po kayo ng puno ng papaya sa gilid-gilid po o sa likod po ng bahay po ninyo. Okay lang po yun ha mga meme. Pero sa harapan po, hindi po pwede. Katulad din po yan ha mga meme ng mga puno ng suha. Yung pong ano pomelo ha mga meme, huwag kayo magtatanim sa harapan po ng bahay ninyo. At saka yung puno po ng langka ha mga meme, hindi rin po kainaman niya. At yung puno rin po ng sampalok at yung puno ng malunggay ha mga meme. Ha mga meme, yan yung mga puno na ipinagbabawal na tinatanim po ha mga meme sa ating mga harapan ng bahay.
Opo, nako.
Ah? <laughs> Ano ba ito? <laughs> Seryoso. Eh bakit ba bawal itanim ang puno ng papaya sa harapan ng bahay? Ganito po kasi ha mga meme. Kasi nga po ha mga meme, siya nga po ay yun nga madakta ha mga meme. At kapag kayan po ha mga meme, eh inano yun, tinusok niya lang na ganyan. Ako, yan po ha mga meme, yung parang umiiyak baga. Umiiyak kasi yan ha mga meme. Parang umiiyak, parang tao umiiyak. Hindi maganda yan ha mga meme. Kapag ka gano'n, negative po yun at maaari kayo nga po daw ha mga meme, nako, daluyan ng mga sinasabing mga negativities na magdudulot sa inyo ng mga sunod-sunod na kamalasan sa buhay. Kumbaga ha mga meme, kayo maaring malupog dyan. Opo ha mga meme, totoo po yan kasi yan po'y ranas na ranas ko na po yan. Kasi yan po ha mga meme, eh, na-experience ko na po. Ako po mismo ha mga meme, kasi dito po mismo yan, yan, sa harapan ko yan. Ito po kasi yung aming ano eh, bintana yan, bintana po yan ha mga meme. Eh dito po ha mga meme, sa harapan po ng aming bintana, dyan sa corner na yan, nako, eh meron pong sumibol na papaya. Hindi ko po tinanim yan ha mga meme. Ewan ko kung sino naglagay nun doon ng buto nun doon. Dito po sa may dyan, sa may nyug na yan. Yan. Alam niyo po ba ha mga meme, yan po may sumibol dyan na puno ng papaya. Nako, alam niyo nung araw ha mga meme, ang lakas-lakas po ng business ko. Dalawa po ang butik ko noon ha mga meme. Eh bakit ba? Sabi ko, biglaan na ako nagulat ha mga meme, merong sumibol na puno ng papaya dito. Eh ako naman ay natuwa kasi sabi ko, nako may papaya na. Eh di, sabi ko, baka mamunga. Eh hindi ko po alam yan po kung ganyan ha, yung mga meme, yung mga sinasabi, mga pamapamahiin na ganyan, yung mga paniniwalang ganyan. Eh di pinabayaan ko lang. Eh di lumaki na lumaki. Alam nyo, umabot siguro lampas tao na, lampas na sa ulo ko eh. Eh di hinayaan ko nga lang po siyang ganon ha mga meme. Tinintay ko nga mamulaklak para siya mamunga. Kasi ako nga po yung nag-aarimunan na mamunga siya. Eh di ako makakapitas ng bunga ng papaya. Nako, si Mariosep, alam nyo kung anong nangyari. Lumaki siya na lumaki, lampas na sa ulo ko ha mga meme, siguro mga seven feet na. Hindi po siya namunga. Nako. <laughs> Parang baog na papaya. Alam niyo kung anong nangyari? Hindi po siya namulaklak, hindi po siya namunga. Parang baog siya. Ah, talaga ba? <laughs> Meron palang baog na papaya. Opo ha mga meme, yung mga papaya tinatawag na lalaki, lalaking papaya. Pero siya po ha mga meme, namumulaklak, pero iba po yung bulaklak niya. Iba po yung, di ba ang bulaklak po ng papaya, yung isa lang, siya, ang bulaklak niya ay mahaba, yung kumpul-kumpul, yung dugsong-dugsong. Sa, nako, sabi sa akin nung kapitbahay namin, "Hoy, Rico, ano ba yung papaya mo? Bakit yan mo itinanim niya sa harapan ng ano, ng bahay mo? Eh, malas yan. Tapos tinan mo, yung papaya niyan, lalaki yan, hindi yan mamumunga. Ang dapat daw gawin doon, ipuprune daw yung pinakatalbos, tatalbosan daw. Tapos meron pa siya sinasabi, taga-tagain ko daw yung katawan para daw maging babae. Yung puno ng papaya ha, mga may lalaki, eh, ang dapat daw gawin doon, taga-tagain daw po, tataga-tagain mo yung katawan, tapos tatalbusin mo yung pinakadulo, puputulin mo yung pinakadulo para pagsuwi ulit daw noon, babae na siya. Talaga ba? Meron palang ganun. <laughs> Di, sabi ko, ah, lalaki po ba ito? Sabi gano'n, oo, tsaka huwag kang magtanim niyan dyan sa harapan ng bahay mo kasi malas yan. Nako, Mariosep, kaya pala, nako. Nung araw ha mga meme, dalawa-dalawa nga po ang butik ko. Eh bakit gano'n? Parang nararamdaman ko, parang umuolats, parang bumibigat yung dating ng ano, yung swerte nga mga meme. Parang sabi ko, bakit gano'n? Na yun, talagang ramdam na ramdam ko naman po ang pagbigat ng buhay namin ha mga meme. Kasi talagang ako yung nagpagkalubog-lubog na nga po nun sa utang ha mga meme. Di ba yun ang kwento ko nga po sa inyo na ako'y lumubog sa utang no, sa mga lending, sa mga five six, sa mga ano, yung mga bombay-bombay. Di ba sabi ko nga sa inyo, di ba itong araw eh, talagang everyday ha mga meme, eight thousand ang sinisingil sa akin, kinukolekta sa akin araw-araw. Opo ha mga meme, yun po yung panahon na kinukwento ko po nga sa inyo na ako'y talagang lubog na lubog sa utang noon, lampas na sa ulo ko, lampas na sa ilong ko, hindi na ako makahinga. Ah? <laughs> Kasi alam nyo, may tumubong puno ng papaya dito po ha mga meme, sa mismong harapan po ng bahay namin. At talagang yung pala ang dahilan ha mga meme, kaya ako talagang paniwalang paniwala po dyan sa puno ng papaya. Huwag na huwag kayo magtatanim yan sa harapan po ng inyong pong mga tahanan kasi negative po yan ha mga meme. Kumbaga eh, siguro naman hindi po malas ha mga meme, kaya lang sinasabi nga po, hindi kagandahan ha mga meme. Hindi naman po malas ha mga meme magtanim ng puno ng papaya, pero wag lang nyo pong itatanim yan sa harapan po ng bahay po ninyo. Yun po ang disclaimer natin ha mga meme, baka tayo mabasta naman dito sabihin eh, ay ba't bakit naman naging malas ang puno ng papaya? Namumunga nga yan. Opo ha mga meme, pero sinasabi nga po, may tamang lugar ha mga meme. Meme, hindi po malas yung puno ng papaya, pero sinasabi po ng ating matatandang maninuno na may tamang lugar po ha mga meme na dapat po ipagtaniman po ng mga puno ng papaya. Yan. Kasama po dyan ha mga meme ang mga puno ng langka, puno ng sampalok, puno ng mangga ha mga meme. Yan, yung puno ng malunggay. Nako, wag na wag din po kayo magtatanim yan ha mga meme sa harapan ng bahay po ninyo. Sa mismong harapan po ng mga main door po ninyo, mga main gate po ninyo ha mga meme. Basta po sa may facing po ng bahay po ninyo, huwag kayo magtatanim dyan ng kahit ano pong klase na puno ha mga meme na tumataas po, na mataas pa sa bubong po ninyo. Yan, katulad po ng mga mangga, santol, yung mga sampalok ha mga meme, yung puno ng ilang-ilang, hindi rin po kagandahan yan ha mga meme, huwag kayo magtatanim sa harapan bahay po ninyo. Yung puno ng nara, ano pa ba, akasya, langka. Nako, pwede kayo magtanim dyan ha mga meme. Yan, puno ito, meron ako po tanim dito na puno ng atis. Kasi alam niyo po ba ha mga meme, ang puno naman po ng atis, kontra naman po yan ha mga meme sa mga negative energies. Yung mga negatibong elemento, yan, mga gawang tao at gawang lupa ha mga meme. Takot dyan yung mga, may mga karunungang itim. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Ang puno ng langka rin po ha mga meme, yung dahon niyan mismo. Yung mga sinunog po na dahon po ng puno ng langka. Dahon ng langka po ha mga meme, sigaan nyo yan. Kontra yan ha mga meme sa mga elemento. Yung mga mga duwende-duwending itim, mga tikbalang, kapre ha mga meme, ganyan. Ayaw nila yan. Yung amoy ng sinusunog na dahon ng langka. Pero huwag kayo magtatanim ng puno ng langka sa harapan po ng bahay po ninyo ha mga meme. Negative po yan. Sa gilid po ha mga meme. Kapareho din po yan ha mga meme ng mga kaimito. Yan yung mga suha. Naku, negative din po yan ha mga meme. Pwede po kayo magtanim po ha mga meme ng puno ng atis sa harapan po ng bahay po ninyo. Okay lang po yan ha mga meme. Tsaka yung puno ng makopa, yung kulay pula ang bunga. Yan, pwede pwede po yan kasi swerte naman po yun. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. At yan, number one po yan ha mga meme, ang puno ng papaya. Huwag na huwag nyo pong itatanim yan sa harapan ng bahay po ninyo kasi negative yan ha mga meme. Ah, talagang nako, sunod-sunod ang kamalasan na dadating sa inyo dyan ha mga meme kapag ka tinry nyo yan. Subukan nyo yan ha mga meme, hindi nyo susubukan. Subukan nyo para malasin kayo ha mga meme. Ah. <laughs> <laughs> Pinasubukan talaga. Naku po, seryoso. <laughs> Eh, eh, kung ayaw nyo maniwala, eh, di subukan nyo nga ha mga meme para mapatunayan nyo po. Kasi ako po ha mga meme, nako, talagang yan po'y ranas na ranas ko na yan ha mga meme. Talaga ba? Opo ha mga meme. <laughs> So yun po ha mga meme, ang tungkol po sa ating puno ng papaya. Kung kayo po ha mga meme nagbabalak na magtanim ng puno ng papaya, eh iwasan nyo po ha mga meme magtanim nito sa harapan po ng mga bahay po ninyo. Pero kung kayo po ha mga meme hindi naman po naniniwala sa mga ganitong mga sinasabing mga pamahiin o mga paniniwala katulad po nito ha mga meme, di sige, di magtanim kayo ng papaya dyan sa harapan ng bahay nyo. Pero bahala na po kayo ha mga meme ang mag-suffer sa consequences. Oh, talaga ba? <laughs> Seryoso. Oh, so yun po ha mga meme, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. Ah? <laughs> Ang cute itong, ang cute itong magnolia to, oh. Alam niyo po ha mga meme, pag namulaklak ito, yan, kita niyo ba yung mga suwing yan? Dito nalalabas yung mga buds niya. Yan ata, oh, may mga buds na, oh. Alam niyo, ang ganda ng bulaklak nito. Kaya ito'y hinahayaan ko lang ditong, ano eh, magpaganyan-ganyan dyan eh, oh. Kasi ang ganda talaga ng bulaklak nito eh. Kaya lang eh, sabi nga din po eh, parang hindi daw din kagandahan yung mga halaman na gumagapang yung ganito. Pero ito'y nanghihinayang kasi kung putulin eh. Ang ganda kasi ng bulaklak nito ha mga meme. Pakikita ko sa inyo pagka ito'y namulaklak na. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, oh. Talaga ba? <laughs> Oo, sabay mga meme.